Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At eto ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. December 18, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magkakaroon ka ng oras para sa sarili. Dahil sa dami mong iniisip na pababayaan mo na ang kalusugan. Pagdating naman sa pag-ibig, sundin ang tinitibok ng puso at magpapasaya sa'yo para tuluyan na hindi maging malamig ang pag-ibig ngayong Pasko, ngayong New Year. Pink at 17 ang swerte sa chart. Ox naman tayo ha, huwag mong isipin ang pinaghirapan mo noon. Isipin ang magandang bunga ngayon. Huwag humintong abutin ang pangarap. Love life naman tayo, ituon ang pansin sa kasalukuyang karelasyon. Maging tapat at totoo sa kanya. Red at 8. Tiger naman tayo ha, maging laging positibo sa negosyo. Malaking halagang pera ang papasok. Love life, kung sino ang tinitibok ng iyong puso, magstay ka sa kanya dahil siya na ang soulmate mo. Kalusugan naman tayo ha, may healing star sa chart mo. Pink at 20. Rabbit, pagdating sa kaibigan, hindi mo maiiwasan ang mga taong kailangan, kailangan kanila kapag may kailangan sila sa'yo. Maging masipag para sa ikauunlad. White at 8. Dragon, conflict naman ang araw na to, huwag guluhin ang isip sa problema ng ibang tao. Huwag mo ring sarilihin o isarili ang problema mo. Sa love life naman, ha, panatilihin payapa at walang away ang araw ngayon. Gray at 15. Snake naman tayo, kung ano mang natamo mong tagumpay sa buhay, huwag kalimutan kung saan ka nagsimula. Sa pag-ibig naman tayo, kung minsan ay ayain si partner na kumain sa labas. Silver at 6. Ito naman sa Year of the Horsey. Masayang pamilya ay activated. Gumising ng maaga, ipaghanda ng masarap at masustansyang almusal ang pamilya. Magpasalamat sa mga blessing na natanggap araw-araw at wala namang karamdaman ang bawat isa. Brown at 2. Goat naman tayo, magandang balita at healthy star activated ngayong araw. May fertility star pa. Ngayong matuto nang mag-ipon para sa darating na baby, siya ang magbibigay ng pag-asa, ligaya at inspirasyon sa'yo. Purple at 13. Monkey naman na, money luck star na sa chart. Maswerte ngayong araw dahil good star activated. Maraming kliyente ang pupunta. Sila ang magiging loyal customer mo. Gray at 3. Rooster, may isang matandang babae ang maglalahad sa'yo ng magandang balita. Itong magandang matandang lalaki naman ay kakausapin ka ng masinsinan.
Sa love life naman, may bagong makikilala na magpapasaya ng puso. Orange at 20. Dog naman ikaw ang pinakamaswerte today. Makaka-attract ka ng magagandang mindset, huwag makinig sa negative energy na bumubulong sa'yo. Sa love life naman, masayang pag-ibig ay activated. Purple at 14. At sa iyo, pigipig naman tayo ha, may bagong improvement idea para sa negosyo. Bago magpatayo ng isang business o property, panatilihin, ipa-feng shui muna yan kay MasterHanz Cua para ma-check ko po ang mga dapat at hindi dapat gawin. Gold at 1. Muli po ito po yung mga gabay, patnubay, prediction lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!